Abay, ni-real talk na nga ni Coach Redick ang team ng Los Angeles Lakers after nga ng kanilang loss against sa San Antonio Spurs. Pero bago yan ay pag-usapan muna natin itong napakagandang video patungkol nga dito kay Jayson Tatum nang dahil he is back na nga and doing one-on-one drills dito nga sa kanilang practice. And walang maganda dito ay ang galawan ni Jayson Tatum ay parang hindi na nga siya ilang at parang normal na. Wala nang iniinda patungkol nga sa kanyang leg injury at mukhang ang ready to come back na itong si Jayson Tatum. Ito, silipin natin ang video clip na saglit. Well, wala pa mang malinaw ng date of return ito ngang si J T para sa team ng Celtics, pero so far I think hindi niya naman ang kinakailangan mag-worry. Nang dahil ngayon ng Celtics ay umaangat na nga sa standings and currently pang number three seed sa Eastern Conference. So basically, Jayson Tatum can take his time para nga one hundred percent fully recovered na nga siya mula sa kanyang A C L injury. Pero so far, base nga dito sa video clip na ating nakita at napapanood ay parang okay naman na itong si Jayson Tatum at kailangan niya na lang sigurong mag-ramp up sa kanyang pagpapractice hanggang sa maaabot niya na nga ang five on five drills and then he can finally return sa team ng Celtics. Yan ang ating abangan sa mga next months kung kailan ang balik ni Tatum. Anyways, ngayon ay pag-usapan din naman natin itong ang happenings around the N B A patungkol nga sa mga trades na maaaring maganap. And well, ayon sa isang E S P N reporter na si Mark Stein, ito nga daw si Zach LaVine pati na rin si DeMar DeRozan ay unofficially nang available for trade nito ang team ng Sacramento Kings. Matapos nga yan ang hindi kanilang magandang pag-uumpisa at kitang-kita naman na hindi maganda ang takbo ng kanilang team. Kaya ngayon open for trade na itong Kings kay Zach LaVine pati na rin kay DeMar. And then ang Chicago Bulls ay interesado nga daw dito kay Jonathan Kuminga at sila nga daw ang team na dapat nating pagmasdan, tingnan, baka mamaya sila ang kumuha kay J K. Nang dahil alam naman natin currently sa Warriors team ay medyo may hidwaan nga sila, hindi maganda ang kanilang sitwasyon currently tas hindi pa masyadong nakakalaro si Kuminga. So definitely a trade candidate ito ang si J K at ang team ng Chicago Bulls nga daw ang maaaring kumuha sa kanya. Balita naman sa New Orleans Pelicans ay ito nga daw si Derik Queen, pati na rin si Jeremiah Fears, ang kanilang mga rookies, ang mga players na untouchable dito sa Pelicans roster. Meaning silang dalawa ay hindi mo makukuha kahit ano pang i-offer mo. Pero sila Zion Williamson, Trey Murphy, sila Herb Jones ay available for trades ayon nga mismo dito sa New Orleans Pelicans.
At ngayon ay pag-usapan na natin ang balita patungkol sa team ng Lakers at ang pangre-real talk nito nga ni Coach Redick sa kanila. Unahin natin ang pangre-real talk niya patungkol kay Austin Reaves. Sinabi niya the reality nga daw ay itong si A R ay carried them, binuhat sila for six weeks. At talaga nga daw na nakaka-apekto yun sa'yo. Pero ang nagustuhan nga daw ni Coach Redick ay Austin Reaves kept fighting nga daw. Magkakaroon nga daw siya ng maraming great nights para sa Lakers, pero sometimes you will have off nights. Gaya nga nung ginawa niya against sa San Antonio Spurs. Yan ang pangre-real talk at pagtatanggol ni Coach Redick sa kanyang player. At ang isa pa nga pangre-real talk ni Coach Redick ay patungkol na dito sa team mismo ng L A Lakers matapos nga ng kanilang pagkatalo sa San Antonio Spurs. Sinabi nga ni Coach Redick na we've consistently got exposed in the same things. And well, kung napanood nyo nga ang laban sa San Antonio Spurs ng Lakers ay kitang-kita nga at talagang na-expose ang weakness ng Lakers sa kanilang team. At yun nga ay pagdating sa kanilang depensa at pati na rin bench scoring. And walang kanilang depensa ay talagang struggling against sa mga teams na very athletic. Yung mga big, athletic, and strong teams. Gaya na nga lang netong San Antonio Spurs, sa Phoenix Suns, pati na rin sa O K C Thunder. Ayan nga mga teams na talagang dinurog ang L A Lakers and expose ang kanilang weakness defensively. At yan nga ang tinutukoy dyan ni Coach Redick na we've been exposed on the same things. And mainly nga ang tinutukoy dyan ni Coach Redick ay yung Lakers defensive effort laban nga dito sa mga ganitong klaseng teams na may mga ganitong klaseng players. At sabi nga rin ni Marcus Smart sa kanyang post-game interview na the Lakers need to be better nga daw at getting back in transition and communicating on defense. So itong si Coach Redick pati na rin ang defensive player nila na si Marcus Smart ay isa lang din naman ang sinasabi. At yun nga ay ang depensa ng team ng L A Lakers. So let's see kung anong magiging solusyon dito. Ito bang si Coach Redick ay gagawa ng bagong scheme para sila ay mag-improve, or itong si Rob Pelinka ay kikilos to get more defensive players para makatulong sa team ng Lakers? Yan ang ating abangan.